Hello guys. Dito ako ngayon guys sa ano, hiking area sa Clark. Yan. Palibot guys ah. Tapos ang ganda ng ano guys oh, kulay ng ano paglalakaran natin oh. Bagong kulay. Ang lawak la, ang lawak nitong Clark guys. Yan guys oh. Bagong pintura talaga. Wow. Sarap maglakad-lakad dito guys. Kaya kung gusto niyo pumasyal dito, ah, i-message niyo lang yung ano ko, YouTube. Message niyo lang yung account ko guys. I-tour ko kayo dito sa loob. Maraming maraming magandang galaan dito. Yan guys oh. Ganda ng ano, daan. Talagang bagong pintura talaga. <clears throat> Ganda talaga mag-jogging-jogging dito. Woo. Woo. Jogging. Hindi lang, hindi lang ito guys yung pinakamaganda dito na ano, ah, jogging. Meron pa rin mas maganda. Yan guys, oh, patawid yan doon guys. Dito guys, oh, pwede, pwede, ta, pwede mag-teknik-teknik dito sa area na yan. Pwede ka kumakain-kain dyan. Kasi ang lamig dyan, ang lamig dyan sa ano, ilalim ng mga puno. <clears throat> So guys, puntahan natin dito saglit. Sa ilalim ng mga puno. Guys, oh. Magdala lang ng ano, parang tin, tapos yung banig, may banig-banig ka, tapos picnic, kain-kain ka dito. Oh. Ayan, ganda oh. Bye-bye guys. Thank you for watching guys.